Nako, di ko na-charge yung GoPro. Isang battery lang to. Ayun. Bumalik ako kasi naiwan ko yung power bank. So, sisig ride lang tayo. Sisig ride. Dapat tatlo kami nila Rob, Raul. Kaso si Rob hindi available eh. Last week pa namin itong pinaplano. So ngayon, sisig ride lang kami. Kakain lang kami ng sisig sa Marikina. Yun lang. Tapos uwi rin. Eh, busy tayo, hindi tayo makapag long ride eh. Ride lang naman to. Yun. Food trip ride lang naman to. Dapat tatlo kami kaso absent si RB. Busy siya eh. So shout out na lang kay RB. So siguro ito na yung pinaka, let's say, parang long ride ko. Makati Marikina. Kasi wala talaga akong ka-bike-bike eh. Maliban sa palengke ride. Yun lang. Tapos kaunting maintenance sa bike. Weekend, ikot-ikot lang sa BGC. Battery ng GoPro ko isa lang. Kasi yung isa lang sira. Nasira ako. <laughs> Yung blue na pull tab sa taas, hinila ko yon kasi medyo bloated na siya eh. So nangyari, natanggal yung buong pull tab. So ngayon, yung isang battery naman, dead bat. So ito lang yung naka-charge sa akin. Sana umabot siya maski hanggang doon lang mismo sa Marikina. Pasig Church, tama. Bango ah. Gutom ako. Salhay na tayo.
<clears throat> Naalala ko dati pag nagra-ride kami galing Rizal, alis kami ng mga alas 4, alas 3, alas 4 dun sa bahay. Tapos punta kaming somewhere sa Rizal. Tapos mga ganitong hapon nakauwi na kami. Dito rin kami dumadaan. Rosario na to. Teka lang, didiskarte tayo, liliko tayo dito eh. Up. Up, yeah. Kasi para makarating ka dun sa kabila, bababa ka dito. Yun. Diyan tayo dadaan, dyan. Yan. Ikot yan dun sa kabila, tapos dire-diretso na ulit. Yun. Baha dito ah. Uy. Talino, doon talaga dumaan, oh. Hindi natin kayang magbike ng ganito. Ang lakas ng ulan. Tatawid tayo dun sa kabila, tapos dire-diretso na naman. Yun, tumila na yung ulan. Tawid! Kala mo kasama ko yung makapagsalita ng tawid. Ganda oh. Bridgetown, Pasig. Alam ko parang may mga BPO rin dyan sa loob. Yun, no? Traffic. Agoy, agoy. Uy. Natin titignan kung marunong pa tayong sumingit-singit.
Medyo malalim yung ano dito, shit. Pasig na hindi ako komportable yung daan. <laughs> Itong part na to. Hindi ko alam bakit. Isa to dun sa ayaw na ayaw kong daanan, pero dinadaanan ko pa. <laughs> Wala akong choice eh. Lalo na tong part na to. Ito yung ayaw na ayaw kong daanan. Dapat alert na alert sa gilid eh. Well, lagi yun naman dapat alert sa kalsada, regardless. Pero ewan ko. Eh, medyo tuyo na yung kalsada dito. Share ko lang, nag-iisip ako ng bagong frame sa bike. Nakita ko yung traction na AXC. Gusto ko yung geometry niya eh. Hindi siya masyadong aggressive. Pang cross country siya. Pasok yung fork ko na 120 mm. Pero ang problema, boost na through axle siya. So, bibili talaga ako ng bagong ano. Bibili talaga ako ng bagong rear hub lang. Maski yung harap okay lang naman na ano eh, QR. Hindi ko sure kung 27 isa pa yun. Hindi ko sure kung 29er siya. Kasi yung sabi ni Andy Ahon, 29er lang siya. Pero may small. Pero ayoko magpalit ng panibagong wheelset.
Gusto ko ililipat ko na lang. Nagtanong naman ako sa bike, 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 mayroon daw version 27.5 na small yun. Well, malalaman natin. Ito eh, okay na. Okay, itong kalsadang to, papunta doon, okay na to eh. Yung banda doon lang talaga yung medyo maski noon pa, hindi ko gusto daanan. Pero walang choice. Yan, medyo maluwag na dito eh. Medyo maaga pa. Sana ganito lang siya, yung ganito, yung hindi masyado traffic, yung ganyan. No? Kasi yung bandang dulo lang talaga eh. Bumili na ako ng bagong chain ulit. Kailan ko ba binili to? Parang wala pa tong 1 year eh. So, kasi may mga ano na siya eh, parang malalaki na yung space niya. So, ganun pala yun. Bibili na naman ng bagong chain. Pero December na lang. Kasi, dito tayo papunta. Sa kaliwa. Kaya, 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 kaya. Kaya. Gulat si kuya eh. <laughs> Inaararo eh. So, eh, Marikina. Punta na si Raul. Yun. SM Marikina. Ay, ang ganda picture ng part na to. Woo! Yan o. Diyan <laughs> ka magbabike. Ito yung binababaan ko nun. Hindi ko sure kung pwede ba? Pwede ba dito? Pwede. Pwede yan. Ala.
Ala ka. Ala. Anyari? Teka lang, sarado. Holy smoke, sarado. May daanan dito dati. Oo, wala ang daanan. Balik tayo. Nandito, aakyat tayo ng SM Marikina. Ikot tayo kasi wala na ibang daanan eh. Nawala yung daanan doon. Yung parang bangkang, yung platform na bakal. Ito yung SM Marikina. Pag malakas yung ulan, tas sobrang taas ng tubig, lahat to nakalubog. Yan, ikot tayo. Sobrang lakas daw ng ulan sa Rizal. So, solo trip tayo ngayon. Okay lang yan. Pero yung tinignan ko yung river banks, ba't parang walang nagbebenta? Parang walang sisig. Wala akong nakitang sisig na nagbebenta dun. Ito pala yung daanan. Hindi dun. Mas okay dito dumaan. Ba't kaya walang nagbebenta? Kasi wala yung mga stalls eh. Parang epic <laughs> fail tong ride na to ah. Ang ganda picture ng city. Kita doon yung Eastwood. Ganda. Ayun yung gilid ng riverbanks. Wala man lang nagbebenta kahit na isang. Wala pang nangyari sa ride ko. Ayan oh, ito yung tawiran oh. Ewan ko kita. Tapos dito yung mga nagbebenta ng pagkain eh. Lahat wala. Doon rin oh, sa may park doon sa dulo. Ayan oh. Walang tao. Parang nakasara eh. Wala akong napala sa ride ko. Ay nako. So, empake na tayo. Yung battery, 7% na lang. So, sakto-sakto siya. So, uwi na. Inaamoy ako ditong mabango eh. Ay, ayun sila oh. Ayun pala yung mga sisig. Oh. <laughs> Oh God, ayun pala yung mga sisig. Eh, ayun sila. Ayun sila, tumpukan. Ayun.
Ayun pala sila. Pay Sisig. Yun, so makakain pa rin pala ako. Galing. Inday Siomai Bunso. Asan yung siomai? Ah, oh.
Isang piraso lang, no?
Ay, at may chow pan pa ba? Sige, chow pan na lang. Chow pan.
Meron po suka din, sir. Ito po yung kukonti ng buwan. Disposable gloves po, ah.
Yun.
Meron po tayo.
Ito po, sir.
Magkano yung ma'am? Ay, yung drinks?
Anong ano mo, sir?
Ah, pineapple.
Thank you Sarapan kayo.
Ito lang muna. Thank you, thank you. Sarap, sarap.
Sir, ano? Chow pan Java.
Chow pan. Sarap dito. Sana may ganito rin malapit sa amin. Ay.